At sa puntong ito, makakausap naman po natin ng live ang kolumnistang si Mon Tulfo. Magandang hapon, Mon.
Magandang hapon na uh, sa iyo, uh, Cheryl at uh, Erwin.
Pakikwento nga sa ating viewers, no, kung ano ba talaga ang nangyari. Ano ba yung motibo mo nang kunan ng picture si Claudine Barretto?
Alam mo, uh, nagsisimpatiya nga ako sa kanya nung uh, nakita kong uh, umaangal siya may, doon sa counter uh, clerk, doon sa uh, yung uh, ground stewardess diyan sa, sa counter. At sabi ko, mabuti nga't uh, may, uh, may umangal na pasahero dahil uh, ilang beses ko nang tinuligsa ang uh, Cebu Pacific sa mga mishandling ng pasahero at ng mga bagahe. Kaya lang, uh, nung naging personal na siya, nung minura-mura na niya yung uh, counter clerk o yung, uh, yung uh, ground stewardess, uh, nag-iba yung ang simpatiya ko. Lumipat doon sa, sa counter clerk. Kaya ko kinunan ng, uh, ng litrato.
Mm-hmm. How far were you from the couple? Kasi doon sa mga photos na nakita natin, ay nakatalikod sila sa iyo pareho eh. Paano napansin ni uh, Raymart na kinukunan mo yung picture? Dahil kasi ang sinabi niya, di ba ang sabi mo ay uh, lumapit sa iyo si Raymart at sinita ka kung, uh, kung bakit, kung ano yung kinukunan mo.
Kaya nga, alam mo, kukuha pa sana ako ng mga sa ibang anggulo. Dahil uh, may, may, may kalayuan yung uh, pagkuha ko nung isa at pang, isa, pangalawa. Yung pangatlo sana. Kaya lang uh, nilapitan na ako ni Raymart, yung lalaki na hindi ko naman kilala na artista. Uh, nakilala ko na lang uh, matapos ang insidente. I, uh, sinita ako, ano ba yan? Ano ba yan? Bakit uh, kumukuha ka ng, uh, ng video sa insidente? Uh, sa pakipag-usap namin doon sa, sa counter clerk, eh, sabi ko, hindi ko siya pinansin kaya nilagay ko yung, uh, yung aking uh, video o yung telepono ko sa aking uh, bulsa. At uh, nagpumilit siyang kunin. In fact, uh, kinukuha niya sa aking uh, bulsa. Kaya naitulak ko siya. Pag sila lalabas na sana ako sa arrival area, doon ako kinuyog.
Mon, this is uh, Erwin. No, I will just uh, I would just like to ask you one question. Uh, did you or did you not start the fight? Because ang sinasabi ng mag-asawa and sa press conference ipapatawag nila, you started it all. You mm-hmm. punched her husband and then you kick her. May pinapakita siya. Did you really do that?
I didn't do that. Nakita mo naman na ng, uh, ang buong pangyayari. Na, nagpapasalamat nga ako doon sa nag-post ng video sa YouTube. Malaking, uh, malaking pasasalamat ko sa kanya at tinatanaw ko na ito na utang na loob.
No, my question nga is, uh, ito raw ay after that incident na. Pero anong, uh, but who started it?
Mm-hmm.
Did you? Yung nga yung uh, mukhang sasabihin nila mamaya, according to my sources kanina pa, na yun ang sasabihin nila na hindi hahantong, gumanti lang sila because inumpisahan mo na tat sinisita ka lang daw ni Raymart, sinuntok mo na siya at sinipa mo agad
Manuntok.
Wala akong katwiran na manuntok dahil nagmamadali ako at saka una-una, hindi ko naman sila kalaban.
si Claudine.
Wala, wala akong ah, dahilan na, manuma, na manuntok at ah, umpisahan yung away dahil hindi ko naman sila kalaban. Wala, i- hindi ko nga sila kilala. That was the first time that uh, I saw them.
So ang sinasabi mo, Mon, ay nauna silang o nauna si Raymart na nanuntok. Ito ba yung pagkakataon na hinihingi niya sa yung cellphone at ayaw mong ibigay?
Yung, yung uh, hinihingi yung cellphone at uh, ayaw kong ibigay, ay uh, gusto niyang uh, kunin sa bulsa ko, naitulak ko siya at sabay na lalabas na sana ako. Yun ang uh, doon ako kinuyog.
Sa puntong ito ay nagsampa ka na ng kaso at ganun din ang gagawin ng mag-asawa. Pwede pa ba itong maayos? Kung sakali bang nakiusap sila ng maayos, eh, pwede pang uh, hindi na mahantong sa demandahan ito?
Sa at this point, eh, mukhang uh, naagrabyado ako. Te, kukonsulta ko muna sa mga abogado ko.
Well, last question, Mon, ano, did you learn something from this? I mean, as a journalist, you've been a journalist for, for a long uh, time. May natutunan ka ba rito? Anong maipapayo mo sa isang journalist na nagbabakasyon, makakita ng ganong klaseng insidente? What will be your advice?
Ang unang-una, kapag uh, ganon at sinita ka na, tumakbo ka na. Kasi ako, eh, hindi ako tumakbo. Nag, uh, lumakad lang ako. Kung tumakbo ako, baka hindi ako naabutan. Kaya at saka yung pangalawa, kapag ikaw ay nakakita ng pulis, sa huwag kang magtiwala. Dahil uh, huwag kang, yung katiting na pagtitiwala ko sa alagad ng batas na walang tuluyan. Nung kita mo, sa halip na ako'y tulungan na uh, sila pang uh, humawak sa akin. Akala ko kasi noon, nung, nung uh, lumapit na yung mga uniformadong uh, alagad ng batas, ay mapoprotektahan ako. Kaya I let down my guard.
Mm-hmm, mm-hmm.
Eh yung pala nagkamali ako. Sila pala parang tumulong pa sila sa pang, uh, <laughs> pang uh, bubugbog sa akin.
Mm-hmm. Alam mo, Mon, alam nila, alam ng uh, marami na kayo magkakapatid, ano, may kanya-kanya kayong security. So they were one, my, curious yung mga tao, nasaan yung security nyo sa puntong iyon?
Galing ako sa, kagagaling ko lang sa eroplano. Yung, uh, yung aking security, yung driver, driver security, ay uh, nasa labas. Kaya nagmamadali ako dahil gutom na gutom na ako, no, dahil pasado na alas dose and uh, I, I had uh, a light breakfast sa Davao City. Kaya nagmamadali ako upang maka, maka, makakuha, maka, makapag-lunch. At uh, nag-aantay yung aking driver sa labas.
Mon, panghuli na lamang, we could see yung bruise, no? Yung, yung pasa mo sa mata. Kamusta naman overall yung iyong kalusugan ngayon?
Okay lang. Walang, uh, nagpa-examine ako, pa on the surface, ma wala naman daw uh, major damage.
Kamusta ka na?
Kaya lang, uh, kailangan pa raw uh, i- i-examine ako, uh, bibigyan, isusuriin parang ng uh, malaliman. Dahil uh, itong naoperahan ako dito sa tinamaan ng itong yung kanang uh, mata ko dahil sa pterygium, yung uh, too much exposure to the sun.